Eh, yung pong numero nung ano po bang mga tao na sumakop ang Antikristo sa atin?
Ano, no?
Ano pong taon yung sumakop ang Antikristo sa atin?
Matagal na, 400 years nang nandito Antikristo sa atin.
Eh po kaya ang 666 AD after death? Hindi po kaya panahon yung ano?
Hindi yun eh. Hindi AD yun eh. Hindi taon yun eh. Yun bilang ng pangalan ng hayop. Nakasulat sa... Basahin mo nga, kapatid namin.
Dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ng bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666.
At, ayun, yung bilang na yun, bilang ng isang tao. Pangalan ng isang tao yon. Titulo yun ng isang tao. Kaya hindi year yun, hindi year yun.
Yun lang po. Salamat.
Maraming salamat din, kapatid.